So, what's up guys? It's me again, Peni, and another question tungkol sa tax. Kaya, ayan, kung ganito rin yung tanong ninyo, eh, panoodin nyo po itong video na ito. Ito naman yung tanong niya. Ilan ba ang dependent dapat para marefund lahat ng tax? So, ayan. Yan din ang tanong din namin dati eh. Pero, ito po i-share namin based sa uh, experience namin. Ako, ang dependent ko ngayon, nung nag-file ako kanina, apat po yung dependents ko. Yan. Ina, tapos mga kapatid. Tatlong kapatid, isang, isa, isang ina. Siyempre, isa lang ina ko, no? Bale, yung, yung pong apat na dependents na yun, nakuha ko po lahat. Makukuha ko po lahat yung income tax return, yung, ayan, yung pera. Makukuha ko po siyang lahat. Walang labis, walang kulang. Then, yung mga kasamahan ko, apat, lima. Kumbaga parang mas marami, mas malaki yung chance na makukuha mo lahat yung sa tax refund mo. Meron naman, dati yung experience ko nung nakaraang una-unang taon, dalawa yung, dalawa lang yung na-declare ko na dependents, hindi ko nakuha lahat. Then, meron ako mga kasamahan din dito na dalawa lang yung na-declare nilang dependents, hindi rin nila nakuha lahat. Pero kung, sa, kung ilan ba talaga ang dapat na maging dependents para makuha ang lahat, hindi ko po talaga sigurado kung tatlo. Hindi ko alam eh. Pag tatlo siguro, makuku- hindi ko talaga alam eh. Pero ang ginawa ko sa akin, ginawa kong apat, nakuha ko lahat. So, ang tips na lang na maibibigay ko sa inyo is, kung kaya nyo damihan, damihan nyo na lang po. Pero ako, at least apat, nakuha ko pong lahat. Ayan. Yung hindi ko alam kung may kasama ko kanina na tatatlo ang dependents kung nakuha niya lahat eh. Pero usually, ang kasama ko is apat ang dependents, lima ang dependents. Talagang madami. Para talagang walang kawala yung refund natin. So, ayan, kung meron na pong nakapag-apply ng tax dyan na tatlo lang yung dependents or dalawa, tas nakuha yung lahat guys, yun, please comment down below para sa nagtanong sa atin tungkol dito. So, yun lamang guys. Bye!